Wala na naman ko.
Okay, sige, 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 tara na.
Pero malay ko.
Tara.
Poblacion.
Poblasyon, Polanco.
North?
Oh. Wow! So, wala na gid kayo ulan, guys. Pero nara gihapon, wala kay siya. Taligsik ra gihapon, pero carry naman siya. Caring, carry na. Caring, carry. Caring, carry na ang ulan. Ah! Mabasa ang kamera ani Bia. Ha? Mabasa ang kamera, makuan ang video niya mamaot. So magkuan sa mini Bia, guys. So sa mi kay ulan. Ulan, magpasilong sa kajot. Uh, silong sa mi kajot kay kaulan. Saan trapuhan ni kamera? Ayan, hayag na kayo, guys. Nagsiksik ra gapon. So naa mi sa Polanco. Polanco. Municipality of Polanco, guys. Hapit kami padulong mig Dipolog pero nagpaway pa mi diri kay kanang ang uh, gaulan man gud. Diri magpahilay sa supermarket. Taligsik pa gapon biya. Ah, wala na. So wala na daw kataligsik mo diretso na ni Bea. Tara. Ay, Guys. Ay, wala pa gyud eh. Wala gyud eh. <laughs> So murag hinto-hinto gyud ang biyahe namo karon ni Bea kay grabe oh, gataligsik na pud siya. So nagmuana si Bea nga wala nagataligsik, mutaligsik siya. May siya guys. Ingani ang panahon karon diri padulong Dipolog. Uh, gakuan, gaulan-ulan. Baka. So kusog kung kusog ang ulan guys, di gyud mi mukan kay wala may may kuan, wala may may sinina. So need na mo magpahuway pag mukusog kayo ang ulan. Pero pag mga ning ani kiri na ni mga ning ani ba ya?
Yan.
Ha? Pag mga ning ani kuan siguro murag basa gyud mi sa ulan. Basa ba? Basa na pa ng bitlog ani. <laughs> At sa niagi ra ba? Basa bang bitlog. <laughs> So chill rides lang tayo padulong Dipolog pe. Chill rides ra kay ulan-ulan man gyud. Matlang ani kung unsa ang lugar ba ya? Unsa ang lugar? Ela. <laughs> Makutan ra mo guni. Makutan ra ko. Unsa ang lugar? South Polanco. So naa mi sa South Polanco. Ha, pa padulong mig Dipolog. Karon gaulan-ulan diri oh. Kusog-kusog na ang taligsik diri. Amot lang ani kung makakuan pa mi ani. Kung modiretso pa mi oh, magpasilong pa mi. Ay kusog-kusog naman gyud. Si Bea, dili man ko din mabasa sa likod.
Dili, basta
Ah! <laughs> So murag magpasilong yun mi kay ni kusog-kusog yun ang ulan ba. Silong tabi ha? Ano daw pasilong? Hato na pitong pasilong. Wala, ni kusog na kaayo. Ha? Mapaulan na lang ta?
Wala ka.
Ikaw!
Oh, wala.
Tawag paulan.
Ako nang driver na ako.
Pangutan ako ni Bea kung paulan or dili. <laughs> Grabe gyud.
Ay, ay.
<laughs> Ay, pang pahawid tarong.
Ha? Wala na ka.
Di siya ma di siya manghawid kay mabasa daw yung bukon. Iso sa ilalom sa tiyan.
Ano ko?
Di siya ganahan, guys. Yan na nato na niya na. So okay na ba ang kamera? Wala na nabasa?
Mura na daw siya. Okay siya sa
O tanan ako mga viewers sa inyo. Oo kabalo gud kung nabasa o dili gud. So medyo hinay-hinay na ang ulan. Ah, padayon na lang may biyahe ni Bea. Polog, nakita niyo naman yung mga uban nagpayong, nag-raincoat. Kami ni Bea, wala mi. Wala mi nagkuan. Mga ha? Oo, oh, hindi ako kusog kayo. Kusog. Gagi. Para mo siyang kuan. Baliw.
Kaya ang kaya ang kamera na busog na ng tubig ba?
Dili, di man masudlan.
Dili. Ano ko?
So, i-close ko muna, guys. Close ko muna ang video ha kay ana si Bea baka mapiskan-piskan masudlag tubig. So, update ko na lang kayo pag nasa doon na kami sa area, okay?